Isang dungeon na puno ng ilusyon, mga bitag na nakakalito, at halimaw na kahit S-rank ay hindi sapat para pigilan ng isang basurang appraiser. Pero sino nga ba talaga si Ein? At bakit kahit mga guardian ay yumuyuko sa kanyang lakas? Kung gusto mong malaman ang buong kwento, tumutok lang dahil ito ang full Tagalog recap ng Even Given the Worthless Appraiser Class, I'm Actually the Strongest! Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod pa naming Anime Tagalog recaps. Ready ka na ba? Tara na't balikan ang laban. Nag-umpisa ang eksena sa loob ng isang tila walang katapusang labyrinth. Hinawakan ni Ein ang pader ng dungeon at laking gulat niya nang biglang magbago ang paligid. Ang dating dungeon ay naging isang malawak at malagong kagubatan. Isa lang pala itong ilusyon, panlilinlang para lituhin ang mga manlalakbay. Habang iniikot ni Ein ang paningin sa paligid, biglang may tumawag kay Yuri. Ang tumatawag ay walang iba kundi ang kapatid ni Yuri, si Pina. Nagtanong agad si Yuri kung nasaan siya, pero simple lang ang sagot ni Pina. "Maghihintay ako hanggang matagpuan ninyo ako." Nagmungkahi si Ein na gamitin na lang ang teleportation para agad silang makarating, pero sumabat si Pina. Gusto raw niyang maglakad na lang sila dahil ang buong lugar ay puno ng traps at mababangis na halimaw. Hindi niya kayang igarantiya ang kaligtasan nila. At sa gitna ng usapan, biglang sinabi ni Pina na si Ein ay boyfriend ni Yuri. Kinilig si Yuri, ngunit agad din niyang itinanggi ito. Nagdesisyon si Ein na ibalik muna si Yuri sa loob ng kanyang mata at saka sila naglakbay upang hanapin si Pina. Habang naglalakbay, madaling naiwasan ni Ein ang mga trap na nilagay ni Pina sa daan. Naiinis na si Pina, lahat ng inihanda niyang patibong ay parang wala lang kay Ein. Komento pa ni Yuri, mukhang kasiyahan ni Pina ang maglagay ng trap kahit delikado. Sagot naman ni Yuri sa sarili, kasiyahan kahit buhay pa ang kapalit. Babala pa ni Pina, mas malalakas pa raw na halimaw ang nakaabang sa kanila. Malugod na tinanggap ni Ein ang hamon ni Pina. Biglang lumabas ang isang S-rank na halimaw, pero sa isang iglap ay tinalo ito ni Ein. Laking gulat ni Pina nang makitang kahit may tumama kay Ein ay wala man lang itong pinsala. Napakadaya naman nito, sigaw niya. Hindi tinatablan si Ein ng mga trap at parang wala lang sa kanya ang mga halimaw na pang S-rank. Hindi pa rin sumusuko si Pina. Patuloy pa rin siya sa pagpapadala ng mga halimaw laban kay Ein, ngunit lahat ay tinatalo ni Ein na parang wala lang. Unti-unti nang nawawala ng pag-asa si Pina. Lipat tayo ng eksena. Sa kabilang dako makikita si Zoid, pagod na pagod, galit at puno ng sama ng loob. Sinisisi niya si Ein sa lahat ng nangyayari. Pati raw si Jolene ay siya ang tinuro kung bakit iniwan si Ein sa dungeon. Kaya ngayon galit na galit ang lahat kay Zoid. Sa gitna ng kaguluhan, nakaengkwentro ni Zoid ang isang halimaw na muntik na siyang kainin. Ngunit bago siya tuluyang lamunin, biglang lumitaw si Ein at iniligtas siya. Sa isang iglap, pinatay ni Ein ang S-rank na halimaw gamit lang ang isang hiwa. Muling nagulat si Zoid sa lakas ni Ein.
Pinagaling siya nito at pinatulog para makapagpahinga. Samantala, nakarating na si Ein sa silid kung nasaan ang tinatawag na boss ng dungeon. Laking gulat niya sa laki ng halimaw, agad niya itong inatake, pero kahit isang gasgas ay wala siyang naidulot. Napansin ni Ein na isa na namang ilusyon ang kanyang nakikita. Gumamit siya ng dispel at lumitaw ang tunay na anyo. Isang maliit na halimaw lang pala. Sa puntong ito, inis na inis na si Pina at inamin na si Ein ang panalo. Pagdating nina Ein, Ursula at Yuri sa lugar kung nasaan si Pina, masaya silang sinalubong nito. Tinawag ni Yuri ang kanyang kapatid at agad itong niyakap. "Miss na miss na kita," sabi ni Yuri. Sagot ni Pina, gusto niya ring sumama kay Ein at handa niyang ibigay ang kanyang spirit core para makasama sa kanilang paglalakbay. Tinanong ni Yuri si Ein kung ayos lang ba ito. Sumagot si Ein, "Walang problema. Iginagalang ko ang desisyon mo." Nagpasalamat si Yuri kay Ein. Bigla namang nagbago ang anyo ng maliit na pagong na kasama ni Pina. Ito pala ang tagapangalaga ni Pina, si Kurohime, ang Divine Beast Genbu's daughter. Nagulat si Ein sa nakita, isang maliit na pagong na guardian pala. Lumapit si Kurohime kay Ursula at tinawag itong Lady Kurohime. Lalo pang nagulat si Ein dahil ngayon lang siya nakita na may buong paggalang habang nakikipag-usap. Lumapit si Ein kay Kurohime at maayos na nakiusap kung pwede bang sumama si Pina sa kanilang paglalakbay sa labas. Pumayag naman si Kurohime. Gusto raw niyang matuto pa si Pina, may hiningi lang siyang pabor, binigyan niya si Ein ng isang sage stone upang makasama siya sa paglalakbay nila gaya ni Ursula. Ipinakita ni Kurohime ang kanyang abilidad, isang barrier. Inutusan niya si Ursula na ilagay ang spirit core sa prosthetic eye ni Ein. Muli itong nag-level up. Habang pinagmamasdan ni Ein ang saya ng tatlo, si Kurohime, Yuri at Pina, napaisip siya. May anim pa siyang kapatid na kailangang hanapin. Sa huli, balik tayo kay Zoid na ngayon ay gising na. Tahimik lang siyang umiiyak. Hindi siya makapaniwala na ang itinuring nilang walang silbi, isang tagapagdala lang ng gamit at ang basurang appraiser ay siyang nagligtas sa kanya mula sa tiyak na kamatayan. Kahit tinuring na walang silbi si Ein, pinatunayan niya sa lahat na kahit ang pinakamahina sa mata ng iba, kayang magtagumpay. Mula sa ilusyon ng dungeon hanggang sa pagtanggap ng guardian, unti-unti nang nalalapit ang paghahanap sa mga kapatid ni Yuri. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-comment sa ibaba kung anong parte ang pinakatumatak sa'yo. At kung gusto mong makita ang susunod na hakbang ni Ein sa kanyang paglalakbay, mag-subscribe na at i-on ang bell icon para lagi kang updated. Hanggang sa muli, ka-recap. Salamat sa panonood.